Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay bigla na naman po akong pinagising nitong aking energy, nitong aking baraha, no? Parang may gusto po silang sabihin at imensahe sa iyo na nanonood sa akin ngayon, ano? So, tingnan po natin kung ano ba ang mensahe sa inyo at ako'y ginising ni Universo. <laughs> Okay. Mamaya po palang gabi, meron po akong live, no? 10 o'clock. Pakihintay niyo po ako kasi meron po akong bibigyan ng limang winners ng free reading, no? Kung sino po yung mabubunot natin o makikita natin doon o mararamdaman ko. Bigla na lang po akong tatawag ng limang pangalan, ano? Pagkatapos, i-message niyo po ako sa Ladyly Eleyna. By the way, sa lahat po na nagdududa, sa lahat po ng takot sa scam, naiintindihan ko po kayo, no? So, alam ko po, minsan sabihin niyo, video muna tayo. Hindi po ako nagpapakita through video. Yung personal call po o yung tawag po. Minsan po marami akong kausap, no? Kaya hindi po ako makapag-usap sa inyo. Pero some of you, kung kaya naman, natatawagan ko po. Ang legal ko pong FB page kung saan kayo magme-message ay sa Ladyly Eleyna. Nakalagay po ang link dito sa akin, ano, or lagi ko naman po pinopost, no, or pinipin na ako po yon yung sa Ladyly Eleyna. Yun nga lang po, may assistant po ako na talagang minsan kumuha ng schedule ko. Anak-anakan ko po yun, ano. So, tinutulungan niya po ako sa schedule. At iisa lang po ang account namin. So, kahit sino po sa aming sumagot, ako or siya, minsan sinasagot, okay lang po yun kasi dalawa po yung account po namin is dalawa kami gumagamit, no? Minsan po may mga tao kasi na bakit daw siya yung gumagamit ng account ko, ganyan. Kasi po, hindi ko po kakayanin lahat. Nagre-readings po ako, hindi ko rin po kaya na sumagot sa mga inquiries. Kaya as much as possible po na gusto ko talaga, hindi ko po magawa. Kaya pasensya na po kayo. Pero rest assured, kung meron po kayong schedule, kahit po hindi ako, sorry, kahit hindi po ako yung kausap nyo, no? Ako po yung darating at ako po yung makakausap nyo. Ako po ang tatawag sa inyo mismo sa araw at oras na schedule po natin. Okay? So, start na po tayo mga kapatid, no? So, Gods and Goddesses, Universe, Spirits, Archangels, Sabihin niyo po ang mensahe para sa aking kapatid na subscriber na nanonood ngayon. Siya po ay may mensahe, kaya po siya ay nandito sa aking channel. At gusto ko pong sabihin sa kanya na bukas magpapasko, ano po ang gusto niyong iparating sa taong to na nagbabasa at nanonood ng aking readings. Emotional baggage. Win at all costs. Happy memories healing. Disconnected. Sharing love and charity. Peace. Kukuha ko na po yung energy. Quick decision. Satisfaction. Action. Rest. Restoration. Intuition. And carelessness. Okay, ang baraha niyo po ngayon ay hindi regarding sa third person ang nararamdaman ko, no? Kasi dito po, no, parang emotional baggage, no? Ang dami pong dinadalang sakit, no, na binigay sa iyo ng taong to. Ang dami po sa kanyang sakit at gusto mo pa rin sanang ilaban kahit papaano tong relasyon mo, or for some of you, gustong ilaban yung sarili na, no? May happy memories healing, meaning hindi naman lahat ng nangyari sa inyo masama, or siguro nung time na nagkagalit kayo, doon na lang po naging masama yung pakiramdam niyo sa kanya. Pero there were moments na happy naman po kayo. So ngayon, disconnected kayo sa isa't isa, maaaring ito ay nag-break kayo or nasa no contact stage, no? Hindi ka po madamot, pero ang sinasabi po ng universe, minsan nagdadamot ka sa sarili mong magkaroon ng peace. Ayan, no? Isip ka ng isip na wala ka na pong peace of mind, no? Gulong-gulo ka, sakit na sakit ka. For some of you naman, medyo nakita na nila yung peace nila, no? So, ang lahat ng to, kailangan mo raw po ng isang malaking desisyon sa buhay mo. Kailangan mong masatisfy sa una sa sarili mo man lang. You know, ang sinasabi dito, dapat ang happiness mo daw ay nanggagaling sa inner Inner sa loob, no? At yung sa sarili mo, that's the right word, sorry, sa sarili mo. And yung mga iba is, ano na lang, yung iba po o yung mga darating sa'yo or itong kung sino man tong kung yung mga darating sa'yo pagmamahal, ganyan. Dapat po bonus na lang. Sobrang aga po, no? Ginising lang po talaga ako nitong baraha dahil meron po siyang nararamdaman po ako. Hindi ako makatulog kahit antok na antok ako kasi parang gusto niyang buksan ko to. And then, kailangan mo na po ng pahinga, restoration, and contemplation sa sarili mo. Dahil totoo po yung mga naramdaman mo, yung instinct mo, kahit po sabihin niya sa'yo na hindi, praning ka lang, ganyan, or sa sitwasyon niyo dati, parang ikaw ang sinisi niya sa hiwalayan niyo. Careless po kasi itong taong to, so mabubuking mo to or mararamdaman mo to kaagad, ano. So, ang nakikita ko po ditong message at magiging title natin is balik ka na sa dating ikaw, okay? Kasi sa totoo lang, namimiss ka na ng dati mong sarili. Yan o, yung masaya, yung may full potential, yung walang iniisip, yung sarili mo naman, alagaan at mahalin mo naman yung sarili mo. So, yun po yung nakikita ko dito. Ayan o, victory and success. Magiging okay ang 2024 mo kung pipiliin mong maging masaya. Tanggapin mo kung ikaw pa yung nireject o ikaw yung ginost or ikaw pa yung iniwanan. Hayaan mo lang siya. Ang importante ngayon, yung peace of mind mo, yung sarili mo, no? Darating ang araw, pag okay ka na, maku-curious din to at tsaka siya babalik-balik sa'yo. Pero for now, mas okay na balik mo muna yung control at balance mo sa buhay. Yan o, control and balance. Kailangan ibalik mo, kapatid, yung nawala sa'yo, no? At darating ang araw pag ready ka na, you're totally healed, at naibalik mo na, meron darating pa para sa'yo eh. Hindi naman din lang siya. May darating pa para sa'yo, pero kung ito mang lalaking to ay bumalik sa oras na ikaw ay okay na, it's up to you kung gusto mo pa siyang balikan, kung nagsisi naman siya. Pero I guess a toxic relationship will always be a toxic relationship no matter what. Yes, pwede nilang ma-realize yung pagkakasala nila sa'yo. Pwede nilang ma-realize yun and sooner or later magbago. Pero parang nakikita ko na pag ganito yung ugali niya, babalik din siya. No? Babalik din siya sa ganon.
At sasaktan at sasaktan ka lang niya kasi sa totoo lang, yung lalaking to ay walang direksyon. So guard your heart na po. Wala po siyang right choice sa buhay niya. Confused siya. Marami po siyang ginagawang o nagawang impulsive decision. Siya nga po yung gumawa ng ikakahiwalay nyo. Sobra ka pong lungkot. Ayan o. Fatigue and exhausted ka na sa nangyayari lahat. Kapatid, palayain mo yung sarili mo sa ganito. You don't deserve this. Isip ka na isip, nasan siya? Isip ka na isip kung okay ba sila ng babae o ano na ba nang iisip niya ngayon. Unahin mo daw yung sarili mo. Be selfish naman para sa sarili mo. Ang daming kumakausap sa'yo, no? Ang daming kumakausap sa'yo na parang awa mo na. Tingnan mo naman yung sarili mo. Huwag ka na maging tanga. Ikaw naman. Or may mga ibang taong nagsasabi rin sa'yo nito. Or ikaw mismo sa sarili mo na rin ang nakaka-realize. Sayang yung mga pangarap mo sa buhay, mga pwede mo pang marating, kasi nabablock niya po eh, oh, dahil dito sa broken relationship na to. Yung lalaki na to is selfish and she's, yung lalaki ito ay selfish and he is blaming you for being so jealous. Ikaw pa po yung sinisisi niyang selosa, panay duda, pero totoo lang po, lahat ng instinct mo po ay tama. Disorganized po siya sa ngayon. Ayaw niya po makipag-usap sa mga ganyang topic kasi he is avoiding the conflict kasi alam niyang totoo. Kaya hindi po siya kumukontak sa'yo, hindi ka niya na kinontak kasi hindi rin po niya alam kung anong palusot ang gagawin niya. So, ginost ka na lang po niya. <sighs> You know, sinasabi niya po sa inyo, ano ka, selosa, tapos ano naman siya, self-centered siya eh.
Wala rin po itong taong to sa sarili niya, no? May fear of change po siya eh. So, ganun at ganun ang cycle ng buhay niya. Parang hindi siya nakukontento sa isa talaga. Wala siyang responsibility sa isang relasyon. Lahat ng relasyon niya nasisira. Or ganun ang cycle. It's either nasisira or ganun lang din po ang cycle niya because this person is quite impulsive. Gumagawa ng mga basta-bastang desisyon. Excuse me po, na hindi pinag-iisipan. Ayan po ang sinasabi sa inyo ng universe. Have a new beginnings and a fresh start. Okay? Kung kailangan mo pong lumayo, magbakasyon, okay, magbakasyon ka po, pero mag-enjoy ka po. Huwag ka pong magbabakasyon ka nga po, pero siya rin naman naiisipin mo sa dagat. Huwag pong ganon. Kailangan po i-enjoy mo yung sarili mo. Ayan o, meron po siyang mental something kasi hindi siya nakukontento. Wala ka na pong pwedeng hindi ka na po pwedeng sobrang maging lagpak pa. Kasi right now, kailangan mo na pong umakyat. Kailangan mo na pong mag-recover. And please do have the willpower and desire to move forward with your life. Alam ko po sa una mahihirapan ka, but eventually, pag tinuloy-tuloy mo yung no contact mo, yung acceptance, first is acceptance. Ang importante po, tanggapin mo muna na tapos na kayo, na tama na, hindi na maganda to. Okay? Hindi na maganda yung ganito. So, tama na. Pag nagkaroon ka po ng acceptance, dun ka na po magkakaroon ng willpower and desire. Gawin mo po lahat para po makapag-move on ka sa buhay mo. Hindi po madali, but one day, pag tuloy-tuloy mo to, makikita mo, ay, nakaka-adjust na pala ako na wala siya sa buhay ko. Ay, okay na pala ako, kahit masakit pa rin, okay na ako na hindi ko siya nakikita, nakakausap araw-araw. Okay na pala ako, kaya ko naman pala. And from there, unti-unti na po kakayanin mo na. Ayan o, you really have to recover from him. Tama na daw po ang pagiging martyr. Mahalin mo naman daw po muna ang sarili mo. Sabi mo po daw ayaw mo maging alone. Pero ikaw po mismo yung nang-iiwan na sa sarili mo. Pati ikaw, iniiwanan mo rin yung sarili mo or iniwan mo rin ang sarili mo. Kasi pati ikaw hindi mo minamahal at hindi mo inaalagaan yung sarili mo.
Ayan, no? Panay sakit lang po, sufferings, grief ang mararamdaman mo kapag hindi mo pa po fully inaccept na tama na. Okay? Ngayon po, huwag ka na pong gagawa ng kahit ano to reach out. Hayaan mo po siya. Please, huwag po. Kasi lalaglag mo lang din po yung sarili mo. Hayaan mo po siya. Kung hindi ka po niya kontakin, it's his loss. Oo, alam ko, sabihin niyo, madaling sabihin niya, it's his loss. Eh, kung ganun po, kawalan po ba yung tao na mawawala sa ina? Walang ginawa kung di saktan ka, walang ginawa kung di bintangan ka, walang ginawa kung hindi paulit-ulit-ulitin yung mga pagkakamali niya. Tandaan niyo po, kapatid, yung first po is okay lang. Nagkamali siya, okay na, patawarin mo. Second, sige pa, baka naman, kailangan pa. Ako, di ba? Mabait pa po ako, okay pa yung second. Pero yung third po, ay, sakit na po yun. Ugali na po yun. Choice na po yun. Ay. Maaaring ito rin po ay hindi naman din binata, pwedeng hiwalay, hindi rin dalaga, pwedeng hiwalay. Ayan, no, you have to have a growth and look ahead, no? Panay conflict lang po sa ngayon ang mabibigay nito sa inyo. You're disappointed with your life. So start by having a fresh start, new beginnings. Yung sarili mo muna po. Okay? Kung feeling mo alone ka, magkuha ka ng aso. Kung mahilig ka naman sa aso. Basta do something, mag-gym ka. Bigyan mo ng ibang pagkakaabalahan yung sarili mo. Kesa sa isip ka ng isip, nasa na siya, anong ginagawa niya ngayon, masaya kaya sila. Tapos yung kausap mo naman, ay yung kasama mo, either naiisip din niya yun, na may mental telepathy mo siya, or wala, he's taking his time. Or kung meron man siyang iba, edi, di ba? Kasi hindi po dumadating sa iyo mga deserve mong blessings, hindi po dumarating sa iyo mga para sa iyo kung ganyan. Kailangan mo pong, it's about high time, okay, na balik mo na po yung sarili mo sa dati. Miss na miss ka na po ng sarili mo. Kasi panay ka daw tension, panay ka daw tension, isip ng isip sa, ayan na tension, panay ka isip ng isip sa failed relationship.
O sa maling tao. Naawa ka sa sarili mo, nalulungkot ka, and hindi mo po to deserve. Alam ko masakit, pero simulan mo pong magdesisyon, okay? Magdesisyon ka. Ibalik mo na yung sarili mo sa dati kasi miss na miss ka na niya. And then, yung reward, yung blessings, unti-unti babalik sa'yo. Sasabihin mo, babalang araw na, kaya ko pala. And you have to have a breakthrough, clear mind, and a sharp mind. Kailangan mo pong talunin yung puso mo. Kailangan sa laban na to, napakaganda ng reading na to. Sobrang ramdam na ramdam ko. Hindi ako nagsisising bumangon ako na maaga. Itong breakthrough po na ito, kailangan mong labanan with a clear mind and sharp mind, Ace of Swords, no? Yung puso mo. Kasi yung isip mo, ready ready nang lumaban. Kaso yung puso mo, hindi pa. May gusto pang bigyan ng chance or umaasa pa na magbabago siya or magmamakaawa siya sa'yo. Kailangan daw pong talunin ng isip mo yung puso mo. Kasi pag yung puso mo ang nanalo, pataylo tayo dyan. Talo na naman ang bataan. Take care of your health also. And there's also an unexpected good luck na darating sa'yo. Kapag nasimulan mo na po ang journey mo, no, na mawala, disappointed ka and may insecurity ka, bakit palaging ganyan, bakit ka ginawa ng ganyan, ang sakit ng ginawa sa akin. So, ngayon pa lang po, mga kapatid, let go. Kung hindi po, pahihirapan lang po nito ang pakiramdam mo, ang damdamin mo. Oh. Kasi magkakaroon ka na po palagi ng duda. Ayan o, difficulties, doubts, lack of satisfaction. Hindi ka rin naman po magiging masaya sa relasyon na to dahil lagi ka rin po may duda. Lagi lang po siya magiging defensive sa'yo. Gusto niya po yung control nasa kanya. Kaya hindi ka po niya kinokontak o hindi ka na niya kinontak o nakipaghiwalay siya sa'yo or ginosting ka niya. Distracted din po ang taong to sa maraming bagay. Tama na daw po yung pagsasakripisyo. Enough is enough. Dahil po sa sacrifices mo lahat, may trauma ka na. Ayan o. One day you will be happy. Simulan mo na po ngayon yung road to happiness.
This 2024, start yourself. Iwanan mo na po. Start for yourself to be happy. Iwanan mo na po siya sa 2023 mo. And you please, anuhan niyo mo na po ng new venture yung sarili mo para pumasok po ang blessing sa'yo. Tama na po yung pagpaparusa at pagkukulong mo daw sa sarili mo. Iwanan mo na lahat sa 2023. Kasi po kung magiging masaya ka rin ulit sa kanya, kung magbabalikan kayo, false success lang din po ito. Meaning, hindi ka rin po magiging sobrang happy dahil lagi na nga rin ikaw may trust issues. Okay? May mga tao po, pinagchichismisan ka lang din po or may iba pong tao na concern na pinag-uusapan ka po na yung kaibigan natin parang tangang-tanga na ako sa kanya, pagsabihan yung mga ganun po. Merong concern naman po kasi sila sa'yo. Sa ngayon po, nakakaramdam ka ng emptiness, emotional loss, gulo, confusion. Pero maiintindihan po mo po ito in time because pag dumating po yung right one, napakaganda talaga ng sunod-sunod ng bara, pagkasunod-sunod ng bara mo. When the right time na you are healed, totally healed, and mahal mo na yung sarili mo, bumalik ka na sa dati, the right person will come and ito po yung magpapasaya ng unconditional love sa'yo at magiging masaya ka sa taong ito. And that's it for your reading for today. Ang mensahe sa'yo is ibalik mo na or ibalik ka na sa dating ikaw kasi namimiss ka na ng sarili mo. And then all the blessings po will come your way as long as you have the decision to change your life. Kapatid, ikaw at ikaw lang ang makakapagdesisyon kung ikaw ay tatawid na o ikaw ay magpapaiwan dyan at maghihintay kung kailan babagsak ang ulan. Masakit, hindi madali. Pero kailan, kahit masakit, kailangan mong simulan dahil hindi ka makakatawid kung hindi mo sisimulan ang unang hakbang. Kaya please, no? Kaya mo yan. And I will always pray for you. At pagdadasal ko kayo palagi. Kasama naman po kayo lagi sa prayers ko eh. Okay, I will see you tonight, mga kapatid, no? Tingnan natin kung sino yung mabibigyan natin ng free readings, no? 5, siguro sa araw-araw magbibigyan ko ng isang free reading for 5 days after ng New Year. Bibigyan ko kayo ng schedule kung saan po yung medyo mapasensya na po kayo kung talagang yung para ngayong babayaran nyo or do-donate nyo is for next week na po. Kasi sobra na po tayong puno, no? Pero I will try to accommodate you. First come, first serve basis po tayo. So, mas maganda po mas maaga magpa-reserve na kayo. Kasi talagang pasensya na po, dumagsa po talaga eh. So, Kailangan nyo po magpa-reserve and I will call you on the schedule of time and date na binigay po sa inyo ng ating assistant. Okay? Thank you very much po and may God bless us all and may you have a blessed day and good day. I'll see you tonight. God bless you.